Magmana, ano ka talaga, katulad nun.
Oh no!
No, di ba? Kasi tuloy-tuloy lang eh, katulad ni Kuya, di ba? Hindi na umalis sa ano, sa kaliwa. So tayo, babalik tayo paglagpas niyan. Kasi baka sa kurbada may nag-aabang na bantay. So balik tayo dito. Dito, dito. Oo. Para epas tayo sa huli.
Nice.
Oh, di ba? Merong uh, huli, huli yung nag yung kulay, huli yung kulay orange sila Lalamove. Ano, natin. Ayun na, pinara na, di ba? Ayun na, di ba? Tama ako, ayun na si ano, kulay orange oh. Yun yung nakita ko kanina na nasa kaliwa.
Ginagawa mo.
Nahuli siya, pinara siya. Di ba? <laughs> Huli. Sayang, bye bye, one thousand, bye bye, one thousand. Di ba? Ayun, oh, nakaligtas sila kuya oh. Di ba? Huwag ka magbababad doon sa uh, kaliwa. So nakita natin si kuya, di ba? Hindi umalis, tuloy-tuloy. <laughs> Ayun, napara siya. Uy, yun yung ulan, no? Natakpan na yung araw, oh. Kailangan na natin. Parang first time ko lang ata nakakita ng ano, yung uh, pinara talaga dahil sa, ay hindi, marami na pala ako nakita na wala sa linya kaya pinara. Kasi usually nakikita ko dyan ano eh, pinara na eh, di ba? Kasi nakita natin, di ba? Nasa kaliwa, hindi umalis si kuya, nalalamove. Di ba? Nagstay siya doon, hindi siya umalis, hindi siya bumalik sa linya. Eh, kaso kurbada, hindi napansin, hindi nakita. Yun na, pinaganon siya ng ano. Sana makita sa video yung gano'n. Nahaharangan sakto eh. Hinahabol ko sa hinahabol ko kaso naharangan ako ng isang kotse. Tingnan natin kung maano natin yun. Woo! Ang kinis oh. Ang linis ng uh, kalsada ngayon oh. Hindi pa rush hour eh. <laughs> Ang ganito ba naman sana lagi oh. Hindi, ang sarap. Di ba, ang sarap bumaybay ng kalmado. Kaso ay, hindi pa traffic na pala dyan oh.
Ayun na. So siyempre pala, ano na, pa-traffic na dyan sa imbudo na yan. Dahil maraming uh, elemento yun nandyan kaya nagta-traffic. <laughs> At kasama na yung uh, ginagawang uh, stasyon ng M R T seven. So isa sa nagpapatraffic yan. Tapos yung mga nagtitinda sa gilid-gilid. Tapos siyempre yung mga pasahero, yung mga naglalakad. Diyan, meron dyan. Siyempre yung mga nagte-terminal na jeep, bus, nandyan din. Kaya ano yan. Ayan o, ito na. Traffic na dito, imbudo. So, kailangan mo paglagpas niyan, wala na ulit yan. Ay, school pa pala, yan pala, school pala yan. Kaya pala, yan. Eh, sunduan ng school. Ay, ng mga estudyante. Ayan, medyo traffic, di ba? Imbudo eh. Pagtawid mo rito, ano na, uh, ano na, maalwa na. So the problem is, kung ikaw ay isang motorsiklo, nagmumotorsiklo, yan, kakaliwa ka na agad, di ba? Why? Kasi maluwag dito eh. Hindi katulad dyan, ma, ma tawag dito, ma, ma, maraming balakid. Kasi siyempre, mga bus, mga jeep, ayun, katulad nun, no, nasa linya. So, di ba? So,